Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, andito ako ngayon guys sa Balino. So, ayan guys, sukat-sukat lang. Ayan, gusto ko siya na hindi. <laughs> Pero, ayan, nagdadalawang isip guys. So, try natin kung hanggang mamaya is magbago ang isip. <laughs> Ulitin tuloy natin ang ano, mag-ikot-ikot guys kasi ano pala, <laughs> naipost ko pala guys. <laughs> Saway na cellphone, uy. Ayan guys, mga sale sila, buy one take one. Gusto ko talaga. Ay, nako. Wala tayong pera guys. Wala pang sahod. This is 20, size 20. Mag-post na lang muna tayo guys. Kasi wala pa tayong pambili. Buy one take. It's buy one take one. Sorry. Ang ganda. Ang ganda guys. Hanggang tingin-tingin na lang tayo. Sando, ang ganda. Malambot ang tela. Mag-end na kasi ang ano guys, mag-i-spring na kasi. Kaya, ayan, mga sale na. No fitting, it's Ayan, guys. Sale dito sa Baleno, guys. Ayan. Sa mga may sahod na. Maganda to. Parang gusto ko kaso mababa ang kamay. Ang ganda sana. Mababa kasi yung kanyang mas mababa to eh. Sandang kalot. Same lang. Pero ang ganda sana nito. Type ko pero mababa kasi yung balikat. So, ayan guys. Nabusog yung ating mata sa mga sale. So, excuse me. So, ayan. Nandito na lang ang ating window shopping. Yes. Ayan. 3 na lang bibili natin guys. Para naman sige. Yung window shopping, nakabili na ng sale kasi ito guys. $59 lang. Ayan. Guys. Finally, bili na naman tayo guys.
Thank you for watching, guys. Please support my channel members and also legit friends. Please subscribe, like, and share. Jesus loves you. Bye-bye.